Hello, kumusta? Kumusta ang lahat? Kumusta? Kumusta? Sa aking mga kababayan na mga O F W, kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe Mayor Digong two point zero. Okay. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking, uh, YouTube channel. At, uh, salamat, maraming salamat sa mga Duterte loyalists. Yung mga loyal sa mga Duterte at, uh, sumusuporta sa mga vloggers ng mga Duterte. Maraming maraming salamat sa inyo. I-subscribe din ninyo guys ang lahat ng mga vloggers na sumusuporta sa mga Duterte. Okay? Dahil, uh, marami at maraming mga bago ngayon na mga vloggers na sumusuporta sa mga Duterte. Okay? At, uh, isubscribe din niyo guys yung aking main channel, Eli T V. Yung heart, green na heart, ang sa dulo. Okay, ano ba ang topic natin ngayon? So, gusto ko lang i-continue yung, uh, topic ko nung, uh, kahapon, yung about sa ayuda, no? At, uh, about dito sa mga Nograles o about dito sa Comelec. Okay. So, ito kasing Comelec, no? Ah, nag, uh, kung maalala ninyo, may sinabi si George Garcia about dito sa mga ayuda-ayuda na ito na, uh, dapat walang mga politiko na, uh, sasama dito at walang mga politiko na mga mag-apil-apil ba sa distribution sa ayuda para hindi siya mag, uh, mag-, magamit sa politika yung ayuda ng, uh, D S W D. Pero nagtaka ako guys, bakit pa naibigay sila ng ayuda sa Davao City? Alam ba ninyo ang Davao City, hindi, hindi naman na uh, masyadong marami mga mahihirap dyan. Ah? Hindi masyadong marami ang mga mahihirap dyan. Ang karamihan dyan sa Davao is middle class. Ah? Hindi masyadong mayaman, hindi naman mahirap.
Tama-tama lang. No, merong mahirap dyan, iilan. Pero yung sabihin mo na majority mahirap, hindi. Ha? Kasi ang mga taga Davao, maano yan? Ah, maraming trabaho. Maraming trabaho kasi dyan sa Davao. Ngayon nga, mayroon mga bagong investor na pumasok sa Davao. At saka maraming nag-invest dyan ng mga Chinese, no? Yung mga Intsik. Kaya nga tinawag silang pro-Chinese, uh, pro-China eh. Kasi nga maraming mga Intsik dyan. Ha? Kung makapunta kayo ng Davao, ah, ako matagal ako sa Davao. Nagtrabaho ako dyan sa Obrero, dyan sa Obrero Minimart, dyan sa kanto sa Obrero, yung papunta sa Stella Maris, Stella Maris School. Ah, dyan sa kanto, yung may uh, ano dyan, ah, Minimart dyan. Ah, Obrero Minimart, yung malaking uh, ano dyan, ang may-ari dyan is Intsik. At Chinese ang may-ari dyan. At doon naman sa banda sa Atbang, sa Atbang, ah, Intsik din ang may-ari dyan. So dyan sa Obrero, ah, halos maraming ano dyan, halos mga Chinese dyan. Ah, kasi yung Stella Maris, ang mga nag-aaral dyan, maraming mga Intsik dyan nag-aral. So mat matagal ako dyan nagtrabaho. Mamalengke kami sa Agdao, Agdao uh, Public Market. Ngayon, bago na yung uh, Agdao Public Market. Sobrang ganda na, no, ng uh, palengke ngayon. Yung bagong uh, palengke ng Agdao. No, noon na uh, ano pa yan? Uh, hindi ganun kaganda. Ngayon, sobrang ganda na. No? Sosyal, no? Yayamanin na ang public market ng Agdao. So matagal ako diyan before. Siguro ang edad ko nasa uh, nineteen, twenty, no? Ah, wala pa, wala pa pala eh. Nga siguro eighteen, no? eighteen kasi <clears throat> dalaga pa ako. Kasi nag-asawa ako is twenty, no? Then uh, diyan sa Skyline Subdivision. Hoy, diyan sa Skyline Subdivision, wala kang makikitang mga mahihirap diyan. Ah, diyan sa Skyline. Ah, ha, meron mang mga iilan diyan na mga siguro sabihin mo mga walang wala, walang wala, konti. Konti kasi ang mga bahay diyan guys sa Skyline Subdivision, puro yayamanin. Ah, nagtrabaho din ako diyan. Ma- mga mayayamanin ang mga tao diyan sa Skyline Subdivision. Ha? Kung makapunta kayo diyan, tapos diyan sa kabila is Shrine. Ha? Mga yayamanin ang mga tao diyan. So saan sila nagbibigay ng ayuda?
doon, kukunti lang. Ah, kukunti lang yung mga ano dyan, mga walang-wala. So ngayon, sabi ni George Garcia, <clears throat> ay uh, yung ayuda hindi gamitin sa politika. Ngayon, doon sa Davao, namigay ang D S W D ng mga ayuda. So ngayon, yung mga ayuda na yon, doon, nang doon si Nograles, no? Doon si Nograles. Starring yung mga Nograles doon. So ngayon, meron tayong panoorin na video. Ah, ito, reaksyonan natin ito o dagdagan natin kung meron tayong <laughs> dagdag. O, mga Bisaya dyan. Ah, Bisaya ito pero i-translate natin ito sa Tagalog, no? Para maintindihan ninyo. Oh. Yung mga nagsabi dyan na, oy, gising ka na, bakit? Hindi naman ako tulog ah. Kayo ang gumising. Ah, kasi baka madiretsuhan kayo. Ah, yung ah, tulog-tulugan nyo, baka ha, matuluyan kayo at hindi na kayo magising. Naku, wag naman sana. No?
Garcia sa COMELEC mga
So, ito yung sa kay George Garcia.
uh, amo niya ito. Hindi natin pipigilan yung distribution mga ayuda na ito, mga assistance sa ating mamamayan na mahirap at nangangailangan. Subalit, dapat tumupad ang D S W D sa mga na conditionalities na nilagay natin doon. At isa sa pinaka-importante sa ating isimulan ay dapat walang politiko o kandidato present during the distribution ng mga ayuda na to, regardless of the names of the ayuda, regardless of the nature, and regardless of the form and goods. COMELEC na mismo, Mayor.
Okay, ano sabi? Walang mga politiko na present doon sa pamimigay ng ayuda. Yun ang sabi ng Comelec. Okay, yun na. Yun ang sabi ng Comelec. So, panoorin pa natin.
Segundahan.
Nagpa uh, hatag og statement si Secretary sa D I L G Jonvic Remulla, Mayor, nga dili dapat daw gamiton sa mga barangay officials sa pamulitika ang distribusyon sa ayuda ug dapat patas ang pagtagad sa tanan.
Hmm.
Og uh, dito na mga hisgutanan, Mayor, dahil nagpahula ka og statement uh, last week of Mayor, no, bahin niini uh, kato uh, so, pwede mo ipasabot sa Mayor sa tumong atong imong mensahe bahin sa ayuda o gilabi na, Mayor, kay ikaduhang punto nimo nga uh, impar neutrality sa kapulisan uh, karong mga panahon na, Mayor.
Ah, sige, magsugod ta sa kuan kanang sa distribution sa ayuda. Mm, last year pa man na nagsugod sila Nograles, ang mga alag. Uh, I don't know, kabantay si Garcia, definitely karon na nagsugod na si Campos.
Last year pa pala guys. Last year pa nag-umpisa yan. Sila Nograles, no? At saka yung isa, sino yun? Si Campos ba yun? Yung pastor ba yun? Yung isa na kalaban ni Digong. <clears throat> At uh, uh, hindi natin alam. Eh, ewan ko kay ano, kay Comelec George Garcia, alam ba niya ito? Or baka bias lang talaga ang Comelec. Pag makamarcos, okay lang. Pag hindi makamarcos, boom.
Naa man sila, present man sila, and we have wala natin mga picture naman naman diya ang mga ebidensya. So kani kani karong ang gobyerno nato, ang COMELEC or ang D I L G, so why are they not taking action sa ingon ani ng mga uh, ginabuhat sa kuan kani ng mga nanagan og uh, para opposition diri sa Davao? Kay definitely on our side wala man gyud. Kay D S W D man na. So dili man gyud di man gyud ta manghilabot gyud ana.
Hmm.
Uh, naa ba tay mapakita picture na na nila nila Nograles ug kuan eh pakita na lang diya diretso.
Oh, ito na, ito na yung picture. Ito na yung picture ni Nograles. <laughs>
O kanang kung kinsa man ang mga politiko para makita sa tanan nga kanang ginaingon sa COMELEC o ginaingon ni Secretary Remulla, ah uh,
Hindi din tinupad ng mga politiko.
wala na matuman diri sa Davao.
Oh, hindi daw natupad.
Yung katingalahan ko, Mayor, kay uh, allegedly, no, apparently, sa mga nakawitness dito,
Tanara. Klaro ana.
Oh.
Ginoo ko.
<laughs> Ginoo ko. <laughs>
Hmm.
Oh. Yan oh.
Sige na, di naman di naman ta kinahanglan gyud kaayo, hindi naman nato ni kaayo istoryaan man gud harap-harapan ang ginabuhat.
Oh. Oh, ano yan? Ano yan, George Garcia? Oh.
Wala wala baw
Oh. Hindi ninyo nakita yan? Oh, nakita ninyo pero walang lang yung pinunak.
Secretary Remulla kuan ani
Dahil maka-Marcos.
sila nga
Kan, uh, ano yan eh? Himod puwit ni Marcos yan sila eh.
so dili magka-politikahon ang unsa ang kanang uh, mga payout na ginatawag nila. And yet kita nimo sa ilang Facebook mismo nakapost gid diha. Mo na mo na tubag. Oh, uh, there's your answer. Bueno, I need not say more. Kanya na po tayo mga report lagi nga nag-intervene daw ang mga pulis. Wala mo po tay kana wala tay ebidensya ana, but kanang naay mga verbal interactions between uh, mga barangay leaders nato na na Ato ang partido nga nag nag-apil daw ang mga kuan, mga pulis nga lagi na pasudlon ning mga kandidatuhan ni.
Nako! Kuha nyo?
Unsa man kay unsa
Ah, pati daw mga pulis, no? Eh, siguro mga ilan-ilan pulis. Ah, yung mga ano dyan. Ah? Eh, sumusunod lang naman sa utos yan eh. Eh, siyempre, nandyan nga ang ano eh. Di ba? Hindi nga ninyo sinunod yung ano eh. Hindi nga sinunod yung comelec. Ah, ano na? Ano nang mangyari? Oh, di ba? Meron pa, meron pa. Yung sa basketball, basketballan. Ah, ipakita ko rin sa inyo. Ha? Ipakita ko rin sa inyo yan. So, ito na yun guys. Ito na yun sa basketball. Ha? Ito na yun sa basketball.
kang kuan na Kapitan Badon.
Hmm, Kapitan Badon.
Unsa lagi buhat gani?
So, naay uh, project dito ang S K Mayor nga fiberglass nga board, no?
Fiberglass.
Hindi sa S K. Uh, nahitabo wala, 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 wala pangalan munisipyo, logo sa S K.
Walay pangalan ni bisag kinsa politiko. Oh.
Unya, nahitabo ko no, nga dunay bisita nga politiko dito, aspirant nga politiko, ah, uh, wala panganli, itanggal, unya, wala gibalik. Ang gipon ni Mayor, kaya makita ninyo ron sa inyong screen,
<laughs>
So,
uh, kahoy na nga board nga naay uh, P D A o Nograles.
na may picture pakita sa para makita sa mga tao kung unsa ni sila.
Nahibong sa taon ang mga tao, oy, kay murag nalibog.
<laughs>
Tapos katong giilisan pa nila katong before pa atong fiberglass pa gyud daw to. Bago ra gi-install.
Yan oh, pinalit oh.
Uh, S K o seal sa Davao City.
Fiberglass.
Unya ang sige buhat.
Ulihan og uh, one by
<laughs>
hindi mo pa kita sa ato. Tinuod ko.
Yun ang pinalit oh.
Grabe ka backwards kita ani pamilyahan eh.
<laughs>
Kani sila yung lumuhang yun. Ang iya yun.
Unta fiberglass na lang gihapon to.
So, muna Mayor, no? Basta nastoryahan yun siya sa mga taga dito, sa media, sa nahitabo.
Grabe ka mga tawhana gyud. Ay grabe way uwaw gyud.
Uy, wow, mga walang hiya.
Mga tawhana, tanawa na ninyo. It's so sad to see, you know, ingani ng mga butang ba. Naningkamot ang mga S K nato na oo, man nagalingawan sa mga batan-on ng basketball niya.
Tama.
May na lang fiberglass kay para at least nindot po. Ulihag basura kaayo nga kuan plywood gamay pa gyud
<laughs>
para lang makapabutang sila ng apelyido sa Ginoo.
Sus Ginoo. <laughs>
Bantay mo anang mga ana nga politika. Bantay mo Mao nang treatment sa inyo ha. Kano, in one picture. Morning Davao before. <laughs> Pagbubuta ng mga Nograles after, ingana, ingin mo dire. Sus Ginoo.
Sus, Ginoo ko. <laughs>
Lugar.
That sums up.
Hmm.
Yun yun guys, ang before at saka after. <laughs> Ah, fiberglass pala yun ah. Yung ano na yun, basketball na yun, yung, yung ring na yun. Pinalitan ng plywood guys. Ah, ganon sila guys, ah, ganon. Ganon ang ibigay nilang ano sa inyo. Ah, pag yan ang manalo. Yung mga magaganda, ah, tanggalin. Tapos palitan nila ng mga ano lang, mumurahin ba? Ah? Ganon. Ganon sila katrapo ng mga politiko. Kaya nga sabi ni Baste, mag-ingat kayo sa mga politiko na ganito. Ah? Kasi hindi ito, ah, hindi talaga maganda. Pag ito hahawak ng syudad itong mga to, ewan ko na lang. Ah? Anong mangyari sa Davao pag ito manalo, itong mga Nograles. Pero wala, malabo manalo ito. Ah, ganun pa, gan, ngayon pa lang eh. Ngayon pa lang pinakita na nila yung kanilang, uh, kaya sa picture pa lang eh. Makita mo na kung ano ang uh, ano nila, pagkatao. Ha? Malaki naman budget nito. Ha? Malaki, sabi ko nga sa inyo, malaki ang budget nito. Ha? Pero nga, dahil nga nagtakbo-takbo lang ito, manalo o sa hindi, okay lang kasi may pera. Kaya yung mga ganito, uh, budget dyan, hamakin mo ah, fiberglass, glass, tapos palitan ng plywood. Asan ka dun? Para lang talaga mailagay yung pangalan ng kanilang party list. At maliit pa. Ah? Kung sa Bisaya pa, wala na haom. Ang uh, katong gibutangan og ring, ah, wala na haom ang kadako. Ah? Murag kadako sa ilang utok. Mm. Huwag niyo iboto yung party list na P B A. Ako talaga, mangampanya talaga ako kasi marami akong mga kamag-anak, mga pinsan, kapatid ko, ah, mga basketball player yon. Ah, naglalaro yon ng uh, basketball, mayroong mga team yan sila doon sa, sa ano namin, lugar namin. Ah, sa, hindi ko talaga ipaboto yung P B A party list na yan. Hindi naman na Represent ng uh, ano yan? Sports? Hindi naman nag-ano yan ng basketball yung mga yan. Ano ang ginawa ni Nograles sa Congress? Ah, binanatan ng S M N I. Isa pa yan sa nag, ano doon? Isa pa yan sa nagpatanggal ng ano ng S M N I. Ah, nung dati doon siya sa S M N I, pinupuri-puri niya si Pastor Quiboloy. Ah, nung nasa na Congress na siya, nanalo na siya sa party list niya na yan, na tinulungan siya ni Inday Sara, tinulungan ni Digong. Ah, kaya nanalo. Tapos, nang nandoon na siya sa Congress, ah, nandun na. Kasi nag, ano na, sumipsip na. Sumipsip na kay Marcos at kay ah, Martin Romualdez. Yun yun. Oh. Pero, yun nga, ang, ang, ang panahon is wither-wither lang, ha? Wither-wither lang. Ah, ngayon, tumakbo siyang congresswoman, ka, ah, kalaban si Pulong. At meron pa siyang party list. Kasi yung party list na yan, ah, hindi ko alam ilan sila dyan. Ilan silang uh, nominee dyan. Hindi ko alam, number one nominee ba siya? Number two? Ganon. Kasi ang uh, party list, ah, pwede ilang party list uh, nominee dyan. Pwede. Ako sa inyo guys, ang inyong ibotong party list, ito ibigay ko sa inyo dalawa. Ah, P P P. Yung ato ni Bay, yung sa kay uh, Tatay Digong. Ah, yung Pilipinong Pangdagat Party List. Yun ang iboto ninyo. Or itong Epanaw Sambayanan Party List. Ito guys ay uh, itong dalawa, kung meron kayong pamilya, sa pamilya ninyo, lima na butante or apat, hatiin ninyo. Tatlo sa P P P, dalawa sa Epanaw Party List. Kasi guys, tulungan din natin ang Epanaw kasi ah, kanila ito ni uh, Attorney Bosantog at ni Lorraine Badoy at ni Ka Eric Celis. Ah, hindi naman gaano karami ang kailangan ng party list na boto. Ang kailangan ng uh, eto kasi ano ang tatlong nominee itong sa Epanaw, so kailangan nila lang one point five million votes. Okay? So itong uh, P P P, dalawa lang yata ang nominee dito ah. Hindi ako sure, dalawa o tatlo sila. Pero kanila Tatay Digong ito. So one point five plus one point five, so kailangan natin ng three mil, uh, three million. three million votes sa dalawang party list para makaupo sila lahat. Para makakuha sila ng upuan sa Congress. So ito guys, Ito ang iboto ninyong party list. Itong dalawa. Ha? Kung, sabi ko nga, kung meron kayong limang botante sa isang pamilya nyo, hatiin ninyo. Dalawa sa isang party list at saka tatlo dito sa kabila. Para maano, makaupo o ma- mayroong makaupo sa party list na ito. Kasi puro Duterte ito. Okay? So, ito, sa K O J C, K O J C, klaro na, makakuha sila ng boto dyan. Di ba? At ang Iglesia ni Cristo, sa kanila, makakuha din tayo dyan. So, sa akin, sure ball na itong party list na ito na pasok. Makapasok ito sa Congress kung hindi lang ito dadayain. E alam naman natin itong administrasyon ngayon. Administrasyon ngayon ay uh, ayuda administrasyon. Ha? At saka gorgor administrasyon. Ha? Ito yung administrasyon na ito. Diba? So hanggang dito na lang muna yung ating uh, vlogs. At uh, maraming maraming, ulitin ko, maraming maraming salamat sa mga bago kong subscribers at bagong mga supporters dito sa channel na ito. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all.